Hi guys, it's our day 2 here in Tacloban. So pangalawang araw na namin dito since nung bumiyahe kami galing Allen Samar. So Yuvi's getting better. Ako naman, okay na rin medyo yung aking left part ng arm and then yung hanggang shoulder. So may nagsustain pala ako ng konting injury. Siguro medyo nag-spread ng konti yung tawag dito, protector dito. So ngayon, medyo maaraw naman na. Yan, may konting araw na, pero hindi pa rin siya yung sobrang sikat na araw. Palabas kami ngayon para puntahan yung mga magagandang lugar dito sa Tacloban.
Diyan tayo galing, oh. Diyan papunta ng pabalik.
Tumikim na rin ang masasarap na pagkain.
Ito, review ko review. Itong gata na to, confirm siya gata nga talaga siya. Itong kinilaw na yan, confirm nga yan, gata talaga yan. At napakasarap niya. Masarap pala ang gata sa kinilaw. Anghang niya saktong-sakto lang. Ngayon si Yubi nag-enjoy sa para beef. Yung sa pakbol, ang ginagamit pala nito is carabao na meat. So, ang sarap niya. Malasang malasa. Sarap.
And masamantala ng konti yung konting ganda ng weather. So, baka mag-revisit pa rin kami dun sa San Juanico Bridge since hindi namin siya napicture ng maayos, na-video ng maayos nung pumunta kami dito during that night kasi sobrang lakas ng ulan and sobrang gabi na rin. And then punta na rin kami ng mall para mag-prepare at bumili ng lahat ng kailangan namin para sa take-off namin bukas sa Liloan Port. So, ayun. Samahan niyo kami. Puntahan natin lahat ng mga magandang lugar dito sa Tacloban. Tara! Bam!
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with
So guys, good morning. It's our third day here in... Pangatlong araw na, no? O, pangatlong araw na namin dito sa Tacloban. So ngayon yung araw na alis namin. Departure to Liloan Port, Southern Leyte. So medyo maulan pa rin ngayon. And then sa windy, medyo mas worse yung weather today versus yesterday. Pero wala naman kaming choice kundi gawin to. Kasi kahapon hindi pa ganun kagaling si Ube sa paa niya. So ngayon much better siya. Tsaka kailangan pa namin mag-prepare for today's departure. So kailangan talaga namin ng araw na yun kahapon to prepare for this day. So ngayon, samahan nyo kami. And ano pala, konting ano lang, disclaimer, hindi ako makakapag-vlog using my mic do sa Yi Action na 4K kasi wala kaming umuulan, so wala yung waterproof case, mababasa yon. So ang nangyayari, mga shot lang to ngayon. Update na lang namin kayo every now and then pag stop over para mag update ng status or what. So yun lang naman. Kita-kita sa kalsada. Ciao!
Ayun po, nagpapasalamat po kami kay Ma'am Sheila and Richard Fry, Sir Richard Fry, for letting us stay here in their place. Laking tulong po sa amin dito dahil after ng aksidente namin sa summer, naging salvation po namin dito. Ito po yung naging dahilan ng paggaling po namin and napatuloy po namin yung ano namin, pagta-travel. Marami pong salamat sa tulong po ninyo, napakabuti niyo pong tao. You very <laughs> yeah, you have a very good heart and they treated us like a family here.
Yeah, thanks for coming.
So if you have an ano, you like to travel here in Tacloban and looking for a place to stay, dito na lang po kayo. And I recommend it. Very, very hospitable and very, very accommodating. Sobrang salamat po sa inyo. Thank you, thank you po. Opo.
Yeah, we enjoyed having you here.
Yeah. Ito na kami sa Agas Agas Bridge, the tallest bridge in the Philippines. So guys, dito na kami sa Liloan Port, Southern Leyte. Time check, it's 2:34 PM. Wala pa akong tulog. Dumiretso kami after duty. Hindi na ako natulog. So check natin si Ntorq. Si Ntorq ay makakarating na ng Mindanao.
Yan, sobrang dumi na niya. Sobrang dumi na ni Ntorq. Sorry, maingay dito. Pero ayan, ayan ang status niya. Sobrang dugyot. Kain muna kami rito. Then, baka dito na rin na matulog. Siguro at least mga 2 hours kasi 6 ang biyahe ng fast cut na nakuha namin. So, parang matatapos kami kumain dito, 3 p.m. So, meron na akong 2 hours. Siguro dito na lang ako matulog, 2 hours. Tapos, yung the rest ng tulog ko, doon na sa biyahe. So, kasi 3 hours ang biyahe dito approximately. So, mas maaga kami ng isang araw kasi technically dapat bukas na dating namin sa Surigao. Pero, mamayang gabi kami makakarating. Mas mahaba pahinga.
So, yun guys. I'm back again. Mike, oo, we're back again. So, pupunta na tayo ngayon ng port. Kasi alas 6 ang ating schedule. Ang schedule ng Fast Cut. So, it's 5:24 na. Magpi-picture pa tayo. So, we're on our way na. Magpapagas muna tayo dito sa nag-iisang gasoline station sa buong ano, hindi ko alam kung sa buo, joke lang yun. Pero kasi ito lang nakita namin dito. Ito na tayo sa ito na, makakaliwa na kami rito sa may Liloan Port. Liloan Port. Ito, entrance. Dito na. Uy, picture tayo dito. Ayun. Dito tayo mag-picture, no? So, mag-picture po muna kami rito. Opo. Wala po eh. Kakasimula ko lang, baguhan lang ako mag ano. Opo.
Hello po. <laughs> Hello po. <laughs>
Sige ma'am, salamat. Sige, sige.
Salamat po. Thank you, thank you. Oo, thank you po.
Sige. Kaliwa tayo sir, kaliwa.
Opo, thank you po.
Pababa, oh.
Salamat. Ito na. Fast cut, fast cut. Fast cut, fast cut. Beng, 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 beng. Kaya pag na tayo dito. Beng, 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 beng.
So yun guys, no? Medyo tahimik ako kasi tahimik dito. Dito na kami sa Pasca. Pasca, ano tawag dito? Business class. Kaya kailangan social ka lang tahimik ka eh. Pag maingay ka sa quarter class yun eh. Kaya medyo formal kami dito. Kaya pasensyahan nyo na kung tahimik yung vlog. Kasi nasa business class kami. May tutorial kami ginawa namin eh. Pero shop okay na kaya namin <laughs> sa noodles. So, kita-kita na tayo. 3 hours, ano daw to? 3 hours ng biyahe. So, kita na lang tayo doon around mga 9. Yan o. Time check. 6:19. So, mga 9 or 9:30 kami makarating doon. So, dito. Tahimik kami. Kasi business class.
Ay, ito po. Alin po? Ay, opo, opo. <chuckles> Pa? Ano pa lang kami, pang 4 days pa lang ngayon. Saan mo ito ilalagay? Dito sa gilid? Ay, hindi naman po. Opo, opo. Mabigat po. Salamat po.
Welcome sa lungsod ng Surigao, Island of Mindanao. At pinakakaliwa tayo dito. Supposedly dapat kaliwa pala. Dumidiretso ako eh. So, yan. Dito tayo. Surigao, Island of Mindanao. Nag-rhyme pa yun ah. So, nakarating na tayo. First time namin makarating sa Mindanao. Mapa-aeroplano man o ano mang uri ng sasakyan. Ito ay una. Unang beses mo na nga lang makakarating, nagmalakasan ka pa. Nag-Philippine Loop ka pa. Parang Manila lang din ah. Letter Z na. <laughs> Ang simula ng plaka. Oh. Ang region 30, 33.
So guys, now dito na kami sa Surigao City. Sa pinag-stay namin na ito, 1,000. Liit, no? Hindi, kasi kwarto lang yan eh. Ito yung buong bahay. Yes, 1,000 lang. Napakamura nito, guys. So, dalawang kwarto. Ito isang kwarto. Nice, di ba? Very, very nice. Yung 1,000 na to, good talaga siya for ano? For Group of people, hindi lang couple. So, pagka family kayo, maganda rin dito magstay. So, may double deck for the second room. May back area, may kitchen, may rice cooker. Yan, may rice cooker, may kitchen, may ref. Yan, yung CR. Good for just 1,000 pesos na accommodation. 1,500 pala. Yan, kinorek na ako. 1,500. 1,500. Diba? Pero, diba, 1,500 sa iba, couple room lang yan dito. Okay na okay. So, time check. 5 minutes before 11 p.m. Pahinga na kami. Bukas tayo magkita-kita. Ciao.